Ano 3 wins pa lang. Anong oras na ba ako naglalaro? Tatlo?
Naglaro ka, May 1 na. 3 wounds ka pa lang.
Anong oras pa lang ako naglalaro, pre?
2014, no? <laughs>
Grabing 2014.
2014, bali.
<laughs> Hindi pa labas yung game. <laughs>
Ito pa nilalaro ko noon.
Oy, nanonood si Aris man, huwag kang maingay. Shh, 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 shh. Hello guys, hello. Silent is the key for success, guys. Hello. Kala mo may ginawa.
Clutch. Mars, Mars, clutch. Clutch.
Clutch talaga yan.
Kala
Sayang, wala si Kuya Dex.
mo may ginawa si Mars doon. Lagi ka lang napado, nakita ko eh.
Hoy, tignan mo, ilan yung kills? Ilang kills? Tignan mo, one kill ka lang dun, oh. Oh, <laughs>
10 taon ka kaya ang buhay, namatay ako yung first drop.
Grabe, naraw-araw mo yung one kill mo, ha.
<laughs> Inaraw-araw.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Takmal ka, kumakain ako eh.
Ay!
Lumulunok ako ng sabaw eh. <laughs> Na-stuck sa lalamunan ko.
Yung pansit ka to lumabas sa ilong mo. <laughs>
<laughs> Ay, ay.
Nakakaba ng buhay yan, man. Totoo, nakakaba ng buhay.
Oh my God, <laughs> Mars, ay. Ay, tan, ay. Parang ginigisa ka dito, pre, ah. <laughs>
<laughs>
Mainit ba, mainit?
Sino ba? Sino